Magandang araw sa inyong lahat ha. Araw na naman ng Webes kaya naririto ang inyong Spokes Hour. At nandito po ako ngayon sa Terhar. Bakit? Dahil mahal po ang hotel at Airbnb sa Daheg. Kaya ang ginawa, pumunta ng probinsya. Pumunta ng probinsya dahil mas mura ang Airbnb at napakaganda naman po ng tanawin. Kaya po ang ginagamit ko ngayon as background ay yung background ng aking munting tinitirahan ano lang po siya, ha? maliit siya. Para siyang kubo, pero Dutch kubo na napakaganda sa loob. no, So po, pwede naman po talagang pagandahin pala natin yung mga maliliit nating bahay. no Sa so, gaya ng nangyari ito. Siguro bago tayo magtapos, ebibiyaw eh, kayo ng tour. Gusto niyo ba yan? Yung aking munting bahay sa terha. Pag-usapan po natin ngayon, abay, halatang halata po nila nalinilihis nila atensyon ng taong bayan, yung galit ng taong bayan, doon sa pagpapaaresto kay PRRD. Anong sinabi ni Browner? Maghanda na raw tayo dahil pag nagkagulo sa Taiwan, sigurado meron po tayong involvement. Eh, kailan pa dahil naging protector ng Taiwan? Aber, anong mapakailam natin sa Taiwan? Eh, Taiwan naman talaga, eh, kabahagi ng China sa mulat mula, mula panahon pa ng tatay ni Marcos Jr., si Marcos Sr., e kinilala natin ng One China Policy, iisa lang ang China. So kung lulusubi ng China ang Taiwan, wala tayong pakialam. Gaya ng ginamitan natin ng dahas ang ISIS maute nung sila lumusob sa Marawi. Ganun lang po yun. Talagang meron talaga tayong um, hindi lang katungkulan, kung hindi talaga responsibilidad na protektahan ang integridad ng ating bansa. Ganyan din po ang uh, sitwasyon sa China no kung sila talaga ay magdedeclare magdedeklara ng kanilang independensya, siyempre may karapatan ang China na protektahan ang kanyang political integrity. Pati po Amerika, one China policy po 'yan. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit nakikisawsaw sila no. Nakikisaw sila dahil nga sa strategic importance ng Taiwan, unang-una Diyan galing ang mga kinakailangan nilang semiconductors para sa kanilang mga missiles. No? Pakalawa, stepping stone din papunta ng China. At siyempre ang gagamitin nilang base kung magkakagulo, ang Pilipinas. Yung mga base militar natin sa Isabela at Cagayan na malapit nang sa Taiwan. So anong mangyayari kapag pumutok ang putukan dyan? Well, ta-targetin tayo ng China. pwede ba naman yun, na sa atin ang gagaling ang sundalo at sandata at mga missile, lalo na luna, yung mid mid-range missiles, no? Na Typhoon missiles na nagkamuntik nang maging mitsa ng Third World War. Opo, yung same missile na kamuntik na maging mitsa ng Third World War, naririto po ngayon sa Pilipinas. Dati-rate, kabahagi lang daw ng balikatan. Ngayon, permanente na at wala silang plano na alisin. So si Browner, todo takot sa taong bayan na magkakagera at magkakagera, ma mahahatak tayo sa gera. Totoo po yan dahil sa desisyon ni Marcos Jr. nga na, panan, na, pa, na ibigay, gamitin ng mga Amerikano ang ating mga base militar. Sa international law po kasi meron sila sabi na isang bansa that allows its territory to be used in a, um, in a manner that is injurious to another ay eh magkakaroon ng responsibilidad sa international law. Kaya po, walang kaduda-duda pag nagputukan dahil dyan sa Taiwan, puputokan din ng Luzon at hindi lang po mga OFW natin sa Taiwan ang ma Kaya nga po dapat talaga bumalik tayo sa pulisya ni Tatay Digong na independenteng foreign policy. Lahat kaibigan, walang kalaban, dapat yan. Paalisin natin ang Typhoon Missile at pangalawa, bawasan natin yung mga EDCA sites na yan. Dahil ano naman ang silbi ng EDCA sites sa Cagayan at sa um, uh, Isabela, no? eh ang layo-layo niya doon sa pinag isla sa Palawan. Ang tinatawag po natin na Benham Rice ay hindi po yan disputed, hindi po yan inaangkin ever ng China. Ang talagang problema natin sa West Philippine Sea. So ang aking solusyon nga dyan, sige kung gusto niyo mag-ed ka, mag ka kayo doon sa Kalayaan Island. Miski gamitin niyo pa yung buong isla, doon kayo maglagay ng kono ng -ano missiles na gusto niyo para sigurado naman na magagamit yan doon sa pagtataguyod ng interes ng Pilipinas na protektahan ang ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Pero hindi. Linagay nila yung typhoon misery nila at linagay nila ang katalang EDCA sites doon sa malapit sa Taiwan para kung magkaputukan dyan, miski wala naman tayong pakialam dyan sa Taiwan issue, pati tayo makakalatkan. So tama po si Browner kapag nagputukan sa Taiwan, damay tayo dahil sa kanila. Dahil pinayagan nila ang presensya ng Amerikano dito sa Pilipinas na siguradong tatargeting ng China. Pero linilihis din po nila ang issue dahil akala nila pag tinakot nila ang tao sa gera, makakalimutan na si FPIRD. Hindi po lalo namin naaalala si FPIRD dahil noong panahon ni FPIRD wala po tayong kalaban. Hindi po naging ganitong kainit ang relasyon ng Pilipinas at China. Kaya po noong panahon na yon, ang daming kapital na nanggaling sa China, ang daming mga turista na nanggaling sa China. Eh ngayon, nawala na yung ating posisyon as number one supplier ng saging man lang sa China. Eh pinakamalaking merkado yan para sa saging dahil mahigit isang bilyong mga Chino ang kakain ng saging na ng Pilipinas. Ngayon, naunahan na tayo ng Vietnam. Kasi bakit naman uh, tatangkalikin ng mga Chino ating mga produkto, eh kinukonsidera na tayong mga kalaban. At kinukonsidera natin silang mga kalaban. Kaya nga, di ba, nag-issue na ng travel advisory ang mga Chino kasi nga, tinatarget ang mga Chino rito na pinasisinungalingan ng babae sa Malacanang pero alam naman natin na pati yung mga estudyante sa kagayan ay eh, tinatawag na ahente. Ispia daw ng China. In fact, nagsabi pa ang ating Secretary of National Defense na may batas ang China na lahat ng Chino ay ispia daw. Ano ba naman yan? Masyado namang sinophobia yan. OA na kayo paano tayo makikinabang sa bagong yaman ng China kung ikukonsidera nila natin silang mga kaaway. So, Browner, itigil na yung paglilihis ng issue. Ang issue pa rin, bakit nyo ibinigay ang ating FPRRD sa ICC bago pa man hingin ng ICC ang kooperasyon natin para maaresto si FPRRD? At bakit nyo diniretso sa dahig at hindi sumunod sa Rome Statute na dapat hinarap muna sa RTC para sa deportation proceedings or extradition proceedings pala. Hindi deportation, kundi extradition proceedings. Huwag ilihis ang issue. Hindi mawawala ang galit. Mga jutang dinamis nyo, ibalik nyo ang aming presidente, Rodrigo Roa Duterte. Maiba naman tayo. Abay, ang Hungary, isang miyembro ng European Union, isang European country, ay nag-anunsyo na bibitiw na sila sa ICC. Alam niyo po, significant ito dahil ang ICC, ang nagbuo talaga niyan ay mga Europeans. Yan po ay European Court dahil ang Amerika hindi naman kasapi diyan. No? At uh, dahil ang mga bansang Afrika ay dating mga colonies ng mga European countries, kaya naging miyembro ang African states. Nasabi ko na sa inyo dati, nung ay nangampanya sa ILC, talagang nagkakaroon na ng na bubuong desisyon ang African Union na bumitiw na sa ICC kasi ang pinupuruhan nila puro mga Aprikano. Kaya naman, talaga naman kinailangan nilang kunin si Presidente Digong para masabi sa mga Aprikano, o kita mo, hindi lang itim ang amilinilitis, pati mga kayumanggi dahil si Duterte nakakulong ngayon sa dahig. Pero ang dahilan kung bakit umalis ang Hungary, kapareho rin ng dahilan kung bakit ang Amerika, ang China at ay Russia ay hindi kasapi. Kasi nga, bagamat ang intensyon ay ang ICC ay parang court of last resort para doon, sa mga sitwasyon na maraming karumal-duman na krimen na walang gumagana ng hukuman o walang gobyerno para magbigay katarungan, ang ICC nagpupumilit. Miski gumagana yung mga hukuman, gaya ng hukuman ng Pilipinas, ayan, pinilit na kunin si Duterte. Bakit nga sila sabihin na hindi kayang litisin ng hukumang Pilipinas ang 43 murders? Samantalang ang maganda masakit massacre case na isa ko sa private prosecutor e eh na, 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 na ang 57 counts of murder. di ba? Diba? So malinaw po yan. Masyado ng feel na feel ng ICC ang kanyang jurisdiction ang tawag dito overreach. Maski hindi dapat maghimasok dahil meron namang lokal na mga Um, ng mga hukuman na po pwede maglitis ng kaso, pinipilit niya ang sarili niya. Bakit? E para kasi ma-justify -ja ang mga sweldo ng empleyado ng hukuman niya kasama ng mga maestrado at mga prosecutor kung wala silang kaso? In fact, isa yan sa pula ko ngayon sa ICC. Palibasa, wala na aktibong kaso, nagaantay na ng desisyon yung isang kaso at wala na silang masimulang kaso dahil wala naman silang mahuling mga respondents. Hayan, para ma-justify yung kanilang napakalaking budget, linilitis sila si Duterte, miski wala namang jurisdiction na. Tama ba yon? Hindi! Ang aking prediction, dahil isang European country bumitiw na, ang susunod na bibitiw, kabubuan ng African Union. At pagkatapos niyan, isa-isa ng mga European countries ang bibitiw. Hanggang ang maiiwan na lang ay yung mga European colonial powers. Nalaos na, na yon yung Espanya, mau overtake na natin no pagdating sa progreso, no? Excuse me, no? Kaya alam naman sila na antala ating ang uh, development dahil yung kanilang pamamaraan ng pamalakad nung sila ay uh, colonial master natin, hindi nila dinevelop yung kalakalan. Ang kalakalan natin limitado sa galleon trade. Hindi sila nagtamin ng mga cash crops. Alam nyo ba kung sino nagtanim ng mga cash crops? Mga Inglaterra pa, mga English pa. Nung sa kakunting panahon na naging koloni nila ang Pilipinas. Kaya yung mga haciendas ng katubuhan sa Iloilo, Negros, mga Ingles pong nagsimula niyan. Ang mga Espanyol, buhay tamad. Kaya tuloy, ang namanan natin, siesta, manyana. <laughs> Galing po Espanya yan. Kaya ngayon talaga, parang third world country ng Espanya. Mas masigla pang ekonomiya natin talaga bagamat nandiyan ang mga bangag na mga namumuno. Kaya anong mensahe? Goodbye ICC. Ang malupit dyan, kinulong pa nila si Presidente Duterte samantalang alam nila na ang isang paanang hukuman ay nandoon na sa libingan. At habang nagpupumilit kayo na litisin ang gaya ni dating Presidente Rodrigo Rodo Duterte na wala naman talaga kayong jurisdiction, lalo niyong binabaon ang korte sa libingan. Ako ayaw ko yan. Dahil ako talaga naniniwala pa rin. Yung mga sitwasyon na karumalduman na krimen dapat may mapupuntahan ng biktima. Pero habang bukas ang mga lokal na hukuman, hindi dapat nakihimaso ang ICC. O, no, tignan natin ang mga comments. Ang daming mga comments. Teka, susubukan ko po lahat basahin yan. Ha? Paano ba natin itataas itong mga comments? No? Uh, para naman yung mga mas maagang comments ay mabasa natin. Dahil ngayon po, live tayo, titignan ko po kung paano ko mababasa yung mga komento. Well, uh, ano kasi? No? Paano kaya? Paano natin mababasa itong mga komento doon sa simula? Tignan natin ha, para hindi naman unfair dun sa mga nauna. Odo, ang dami mga komento. Maraming salamat. At ang dami pong nanonood ng live. Halos 10,000 pong nanonood ng live. Ang akin is, boo kay Browner. War mongering dahil linilihis ang issue tungkol kay FPIRD Yan pa rin pong issue at goodbye ICC. Okay. Si C.G. Hon, I like your... At oh, ako, ang bilis naman yan. I like your nature background. At Tony Harire, okay. Si Junjun, idol attorney si Hani um teka si ano yan apo nawala na pobreng maligayang vlog baka kasi ang namumuno na gonzaga hi po tama po laban lang talaga Angelica Bohol Gaviola Duterte pa Elizabeth Guerrero Pimentel thank you for your time Kokal Menyosa Tore um ano yan ako oh, oh, hindi ko maintindihan yun Dudes Casanera I like your nature background tapos Ishung Daisy Duda ko attorney sa likod din si Lisa Marcos dito may patoy na kasi. Okay, tingin ko naman totoo yan. Si Honey Chu, kawawa naman si Tatay Digo, ang Pilipino pa rin siya, nagsibisya sa bayan. Tapos si uh, Danger Bas Dimigad, hukuman na na way pulos. Tamara Weduville-Fox, may pag-asa pa ba maku-uwi si Tatay? Siyempre po, may pag-asa. At uh, ako naman po, eh, whether or not I'm counsel, eh, hindi ako mag uh, mananahimik hanggang uh, hindi magawa yung uh, dapat magawa para siya mapalaya. Pabalito Oronzo, hello spokes. Tamara Vodeville Fox, may pag -a -a. Ayun nga po. Tapos uh, Sandra 44, good evening po. John Spea, naga, tapang tapangan Si Al Browner, Angelica Real Gaviola, Bawal Bangag, Annalyn, watching from New Jersey. Marisa Barrios spokes, always following your update. Hip Hop TV, hi attorney. Um, Yen Yen Agnes uh, Habibol, paano naman Harry Roque, daming tanga ngayon sa Pilipinas, minsan Uh, Minasan ko nichiwa ay vangat. Nelia estudiante, matalino wala talaga si Tony Rocky. Thank you po. Ian Preblo, vote -te to to ten bundok go bato. bonus Street PDP. At saka Gabay Party List, sa mga kakalimutan, Gabay Party List. Yan po magpapatupad ng tama ng universal healthcare, libreng gamot at libreng paggamot, magpapatupad ng libreng irigasyon hindi lang doon sa 50% na mayroon ng irigasyon kundi lahat ng ating kabukiran magpapatupad ng tamang libreng wifi at magsisimula, mag, mag, magtataguyod yun ng Freedom of Information at saka ng Whistleblower Act para lahat ng mga kurakot makulong na. Randolph Diaz, Terefrancia, kailan po mamatay si Marcos Jr. Ikaw talaga, only God knows Randolph. 223 train, managot si Martin Romualdez at BBM, anti-corruption. Kulong si Gerald Torres Diwata. Gerald Ibe, magkaiba, si Pinoy, si Bangag, si Bangag Adik, si Pinoy, mongguloy din. <laughs> Pinoy ako, watching from Hong Kong, Maria Pema Duterte, hello, ma'am, hello, nandito po ako, hindi ko iiwan na yung kamag-anak. Um, tapos meron po isa, pera-pera lang, ICC, Grace Yang, watching from Cleveland, RH10, Hazel Garcia, Paki, ay no, wala na si Hazel Garcia. Ay no, wala na, anyway, Bobby Ujungan, dapat ang cabinet, member of cabinet. Um, just Jazz ano po ang chance na makalabas ng detention cell si Tatay Digo? Mataas po ang chance. Dahil ako po naniniwala yung lack of jurisdiction, rationate temporal. Ibig sabihin, yung nagsimula sa ng preliminary investigation sa pangalawang taon matapos tayo mag -BTO, yan po ang pinakamalas na argumento. Wala ng evidential legal issue po yan. Dismiss na kaagad. Okay? Maraming salamat po sa inyong mga komento. Ang dami po. Kaya hindi ko ka mababasa lahat. Ganun pala. Maraming maraming salamat po ha. Pero itigil ang warmongering. Hindi kami magpapalihis ng issue. Take, bring him home. Bring him home. Bring him home. And goodbye ICC. Congratulations, Hungary. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. At gaya na aking sinabi, tignan natin kung mabibigyan ko kayo ng tour ng aking tahanan. Okay? Tingnan natin. Ito po ang aking kabukira na background. Okay? Ito po. Ayan. Okay? Tapos, ito po ang ayan po ha. Daran! Ah, pwede na po ako magsasaka. Oh, tingnan natin. Ah, tingnan mo itong bahay na ito. Pakikita niyo po maliit na. Ha? Parang bahay Pilipino. Diba sa labas, parang bahay Pilipino, ano? Na simpleng-simple. -simple. Pero ang ganda ng loob, ay kayo. Papakita ko sa inyo ang loob. Ang barungi kong mga gamit ay naroon ko. Ayan, tignan nyo ang aking loob. Ito ang aking sinugan. So, habang, habang nakadepende si Tatay Nikon, ako po ay buhay magsasaka sa Ola. ng Ola yung konflikto sa lahat sa dati, sa mga sa talakot, no? Tapos may pangalawang kwarto sa taas. O, oh, sige, kaya tayo, tignan natin yung kwarto sa taas at tingnan natin mabilisan yung kwarto sa taas. Ah, ah. So, pwede yan kayong bumisita sa amin. Meron akong spare room, di ba? Ayan. Okay. Hey. So, maliit siya, pero maganda. So, tayo na. Dapat yung mga socialize, kung pero ito, Di ba yung ito kalaki pang susunod sa atin natin pag hindi natin mapagay ng dahil ito? Kaya pa na. Na kailangan na mawala ang sanang ito. Hanggang sa tuloy namin pagkikita, ito po ang iyong kong tapayan na nagsasabi, I love the Philippines, be the only country that I love, because be the only country that we have. God bless the Philippines. Bye!